Yes, eto na! Sa Metro Manila Film Festival twenty twenty-three, tila mas pumapatok sa takilya ang mga pelikulang pinagbibidahan ng mga sikat at kilalang artista. Malaking factor ba o importante sa isang pelikula na sikat ang artista para kumita ito? Ayan, yan ang ating debate.
Yan.
Factor ba, di ba?
Correct.
Na ang sa pelikula ay mga sikat, mga big
Oo.
Correct.
star ang
Oo.
Kagaya dito sa Metro Manila Film Festival, di ba?
artista.
Ang
Oo.
Hmm.
nangunguna ngayon mga pelikula ay yung mga sikat. Number one ay ang Rewind.
Rewind.
Dahil sikat, Dingdong at Marian, di ba?
Sa pumapangalawa daw ang Mallari.
Yay! <laughs>
Mallari. Sikat ni Piolo Pascual.
So malaking factor daw ba na big star para kumita ang pelikula? No.
Yes.
O mauna ka o ako?
Ikaw. Ikaw, di ba una ka?
O sige. Diyos ko, bumibuelo ka pa ha?
<laughs> Sige.
Anyway, no. Kasi depende yan sa istorya, di ba?
No.
Depende sa word of mouth na sinasabi nila para kumita ang pelikula, di ba? Hindi naman kailangan big star. Kasi parang sa Netflix nga, di ba? Hindi naman mga sikat sa mga Hollywood movie. Minsan hindi naman natin kilala, pero pag pinag-uusapan, kumikita. Ganyan din sa mga pelikulang lokal, di ba? Kung magandang materyales, magandang istorya, pinag-uusapan ng mga tao, is, I'm sure kikita at kikita yan. Bakit ka nakataas ang kilay?
Kasi,
Hmm.
Ba't gumaganon-ganon ka?
ang gusto ko talaga ay no.
Ah!
<laughs> Kaya lang yes, napunta sa akin, paninindigan ko na to, di ba?
Ah.
Yes, kasi ganti yan, mga classmates, di ba? Kapag kasikat ang bida sa isang pelikula na kagaya nga ng Dongyang, sample, di ba? Sila nangunguna sa takila dito sa lahat ng naglaban-laban sa Metro Manila Film Festival two thousand twenty-three. Dahil ang dami nilang mga tagahanga. Talagang big factor yon, di ba? Kagaya mga F P J, lahat ng pelikula na nabubuhay pa po. Dahil sikat ang F P J, mga kalalakihan talagang manonood. Laging blockbuster, naging box office king ang F P J, naging box office queen ang Vilma Santos. Dahil sikat na sikat, star for all season, naging box office queen ang Sharon Cuneta. Maraming fans kapag gumagawa ng pelikula, kaya nga tinatawag na box office queen dahil nga kumikita mga pelikula, dahil nakatulong ang pagiging sikat nila. Kaya yes na yes ako.
Alam mo, friendship, hindi ganun yun eh. Parang nga, hindi ganun kasi na, kumbaga, depende nga yan sa word of mouth na binabanggit ko kanina pa, di ba?
Ganon.
Hindi naman kailangan big star yan eh. Kasi kung tsaka-tsaka naman ng movie, lalangawin pa rin. Tinata- kasi may mga pagkakataon, hindi ko lang ma-remember ha, may mga pagkakataon na hindi naman kasikatan, pero nilalampaso niya yung pelikula ng big star na kasabayan. Kasi nga, maganda yung materyales. Maganda yung, kumbaga, lalo sa panahon ito, mga wise ng mga manunood, kumbaga, tinitignan nila kung worth ba yung sa mahal ng sine yung binabayaran nila, Eh, talagang namimili na sila ng pelikulang pinapanood nila, parang gano'n.
Agree naman ako sa'yo dyan, friendship.
Oh, agree ka talaga, dapat agree ka.
Totoo, kapag ka maganda rin ang pelikula at malaking factor din yon para panoorin.
Hmm.
Kapag nakikita sa trailer, ops, ang ganda ng pelikula, maengganyo ka. Pero kahit magandang pelikula, dahil maengganyo ka nga manood, pero ang video rin, tinitingnan din natin. Ay ako, pansa ko na, Kathryn, wala pang flop na pelikula sila ni Daniel nung time na gumawa ng pelikula. Magagandang pelikula ang ginawa nila sa Star Cinema. At the same time, sikat silang dalawa. Kaya nagiging blockbuster ang mga pelikula nila. Si Alden Richards at si Kathryn nagsama. First time nagsama. Ang ganda ng pelikula, lahat nag-usap. All-time high chorbanes, yung pinakamataas na kinita sa lahat ng mga pelikula. At sikat pa rin yung dalawa.
Oo.
Kaya talaga kumita ng bonggang-bongga. Nakatulong pagiging sikat ni Alden at ni Kathryn.
Anong say mo diyan, Mareng Mildred?
No, ang say ko both eh. Kasi ah, hindi ibig sabihin sikat ka ay kikita na automatic yung pelikula mo.
Mo correct, correct.
Even Leonardo DiCaprio, Tom Cruise,
Oo.
Hmm.
may mga flop silang pelikula eh.
May plak, oo.
So hindi talaga nasunod na dahil sikat sila, itinatangkilik sila.
Hmm.
Kahit naman dito sa atin, may, may mga big stars din na mild hit lang, di ba?
Mga big stars may flop.
At kaya meron dalawang
Mm.
Oo.
sikat na sikat na nagsama sa isang pelikula.
Correct.
Ayoko lang banggitin. Kilala niyo yun eh.
Oo.
Hindi din hindi masyadong kumita ang movie.
Oo, hindi masyadong kumita.
Oh, hindi mo sabi kuya. Sikat na sikat yung lalaki eh. At yung
Oo, 'yan.
Oo.
babae, di ba?
Correct, oo.
<laughs>
Yes, ko so para sa akin, ah, hindi sapat na sikat ka lang.
Ah.
May mga gano'ng factor din na pagka na sikat ka nga, pinalabas yung pelikula mo, first day kumita, pero dahil sa word of mouth na na sinasabi, "Tsaka naman ang movie na yun,
Oo.
Hmm.
eh."
Oo, oo, nababawasan tala
'Di ba? Pangit naman yung materyal, eh.
Correct.
Oh, nababawasan na.
Ah.
Correct.
So, gano'n din naman sa kanya, agree din naman ako na factor din talaga na kapagka sikat, kasi may sikat din na 'pag sino-show yung pelikula, ba't kaya kumita yung pelikula niya, eh, tsakaro naman, dahil sikat nga yung bida.
Yeah.
So, nandun
Pinanood.
Oh, yes.
ako,
Correct.
So friend,
oo.
So kayo, mga classmates, ano sa tingin nyo, malaking factor po ba para kumita ang isang pelikula kung sikat ang isang artista?
remem